Hello, good morning everyone. So, happy Friday. So, kumusta po ang ating sales? Lalo na dyan sa aking mga kapwa kasari dyan na busy-busy na sa inyong mga tindahan din. Ang pag-receive ng mga deliveries, kailangan ay dino-double check natin. So, yan yung importante na ginagawa natin bilang isang sari-sari store owner. Kailangan ay double check natin para hindi tayo malugi. Nache-check natin kung may kulang ba or may discrepancy sa mga deliveries natin. So, ngayon guys, share ko sa inyo dahil galing na naman ako sa grocery. Update ko kayo kung ano yung mga pinamili ko. So, kunti lang naman yung pinamili ko guys kasi nga kunti lang yung kailangan dito. Sinabay ko lang sa pamimili ko ng ulam namin. So, share ko sa inyo ngayon yung aking mga pinamili sa grocery, pati na rin yung aking mga no restocks na naman sa aking tindahan na mga soft drinks. So, guys, sa soft drinks, buti na lang yung aking mga suki dito, hindi na sila choosy. So, hindi gaya ng mga nakaraang buwan na talagang pag sinabi kong wala, so umalis na sila. So, ngayon hindi na. So, pinagtsatsagaan nila kung ano yung available na soft drinks na malamig dito sa aking tindahan. Kaya, ang importante guys, so ito yung tips ko sa inyo. Kailangan yung soft drinks natin ay laging may malamig tayo para pag once na may pumunta sa ating customer, may bibili, so hindi na sila aalis para lumipat pa sa ibang tindahan. At yan, tandaan nyo guys, iyan sa sekreto ko. Kaya naging mabenta ang aking soft drinks, binabalik-balikan ng mga customer ko dahil sa talaga namang nasa-satisfied sila sa iniinom nilang soft drinks dahil super lamig. Dahil sa sobrang init ng panahon, ang hinahanap lagi ng tao ay soft drinks, malamig na maiinom. So mataas yung demand, bumababa na naman yung supply. So unti-unti nang nakaka-experience tayo, mga kapwa ko kasari dyan. Di ko alam sa area niyo, pero dito sa area namin guys, agawan na naman sa soft drinks. So kailangan maging maagap tayo sa pag-order, sa pagtawag sa ating mga local na supplier or sa mga ahente natin para tayo ay hindi naubusan ng stocks. Pero dahil sa kulang nga yung supply, talagang nagkakaproblema sa deliveries. So ngayon dahil nga sa kulang yung supply, so kailangan ay palitan natin ng ibang brand, lalo na yung Coca-Cola products guys, yung litro kasalo. So laging wala dito. So pag nagkaroon man, hinahati-hati ng aking local supplier para yung mga may tinda na nag-order sa kanila ay mabigyan naman. So ang ginagawa ko na lang guys, dahil wala ako dating tinitinda na Mega saka Juicy Lemon na litro, kasi hindi yan mabenta dito sa aking tindahan guys. Ang mabenta lang talaga dito is kasalo lang na Coca-Cola saka Royal Sprite lang. Pero yung Mega saka Fruit soda na litro, hindi yan mabenta. So ngayon, ang ginawa ko, bumili na lang ako guys, para kahit papano meron naman akong ano, maibenta dito. Buti na lang yung aking mga customer guys, hindi na sila choosy. So dati, pag sinabi kong walang ganito, aalis na sila kasi meron pa silang choices na mapupuntahan na tindahan. So may mabibilhan pa sila. Pero ngayon, dahil pare-parehas kami mga may tindahan dito na halos talagang swerte na mabigyan kami ng supply ni Coca-Cola product. So talagang ang aking mga customer, hindi na sila choosy. So ang importante sa kanila ay nakakabili sila ng malamig na soft drinks dahil yun hinahanap talaga nila dahil sa sobrang init ng panahon. Kaya guys, ito yung advice ko sa inyo. Kahit anong malamig na soft drinks, bibilihin yan ng ating mga customer. Kaya i-make sure natin na yung ating ref, freezer, or ano pa man, kailangan meron tayong naka-ready na mga malalamig na soft drinks. So, kailangan maging maagap tayo lagi. So, sa ngayong panahon guys, dahil ubusan, agawan ng soft drinks, dito kasi sa lugar namin na experience ko yan. Kaya ang ginagawa ko, nagiging maagap ako guys. Ang ginagawa ko, gabi pa lang ano na ako, nagsisend ako ng order. Kung minsan naman, maaga pa lang, siguro before 7 o'clock, kailangan nakapag-send na rin ako ng order ko sa aking mga supplier. So mamaya guys, share ko sa inyo yung mga napamili ko last week, kung nakamagkano ba ako doon sa isang supplier ko lang. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung mga pinamili ko sa grocery. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kahit kunti lang yan, basta meron tayong perang pambili, kailangan mapaikot natin guys. Bili ko guys, halos mga tinapay lang to, saka candies, tapos Alaska Ibap na ano, condense, saka itong Alaska Swak. So dito, so i-flex ko to guys. I-share ko sa inyo kung magkano yung bentahan ko dito sa aking tindahan. So ito, cheesecake, 10 pesos pa rin yan dito sa aking tindahan. So sa inipit guys, 7 pesos yan. So meron akong nabili dito na 10 plus 1. So ito ay assorted to. So naka-free tayo dito ng isang peraso. 7 pesos ang aking bentahan nito. So dito, meron niyang ano, tatlong flavor guys. Leche flan, itong tsokolate, saka itong buko pandan. So tigsa 7 lang ang aking bentahan nito dito. Tapos lava cake. So 10 pesos ang aking bentahan dito. Then itong sa Fudgee Bar naman, so dalawang flavor lang yan guys kasi pandagdag ko lang to. Isa din kasi ito sa mabentang tinapay dito sa aking tindahan. So 10 pesos pa rin ang bentahan ko dito. Plus itong Hansel na mocha. So kasi noong nakaraan guys na namili ako, walang available na Fudgee Bar na makapuno saka Hansel. So chocolate lang yung nabili ko. So sa Hansel Mocha guys, 8 pesos din ang bentahan ko dito.
Tapos dito sa ano guys, so sa Cream O, dahil mabenta yan dito sa akin, may bumibiling isang balot. So dinagdagan ko na guys, kasi nga magsasabado at Linggo, kalimitan sa mga bumibiling naka, ano guys, nakapack, halos yung mga nagsasamba. So dinagdagan ko na yan guys, ginawa ko ng limang pirasong balot. So limang balot to guys. Ang ano nito guys, pag isang balot yung binibili nila dito, so binibigay ko lang ito guys ng ano guys, 90 pesos. Pero pag ano, retail, 10 pesos ang aking bentahan dito. So bali apat yan. Ang flavor nito ay itong vanilla cream filled, tapos itong deluxe guys. Tayo sa stocks ko dito sa ano ko guys, mga soft drinks. Ito yung sinasabi ko sa inyong bagong deliver. So itong Juicy Lemon, saka itong RC Mega, tapos Mountain Dew. So ito yung available dito sa akin kasi nga itong ano, Royal na Kasalo guys, dati ko pa yan na stocks kasi last week, so nakapag-deliver sa akin ng dalawang case. So ito na lang yung natira. Ang naubos yung Coke na Kasalo guys. So dito sa Juicy Lemon, ito na rin lang yung tira sa akin. Bali tatlo na lang yan. Meron akong dalawa sa freezer. Tapos sa ano guys, sa RC Mega, so lilima na lang yan. Pero meron pa akong stock sa ref. Tapos sa Mountain Dew, yan yung ano ko, stock pa dito. So yan guys, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na itong Juicy Lemon saka RC Mega, ito yung hindi ko talaga to binebenta before kasi nga hindi ito hinahanap talaga dito sa aking tindahan. Ang mabenta talaga ditong cola ay Kasalo Coke. Tapos itong Mountain Dew. So yan yung laging stock ko dito. Kaya lang ngayon dahil sa nagkakaubusan nga, so napilitan na lang akong ito na lang muna yung ibenta ko. So okay naman dahil nga sila nga dahil sa sobrang gusto nilang makainom ng malamig na soft drinks, so hindi na nila iniisip yung brand kung ano pa yung iniinom nila. Ang importante sa kanila guys ay malamig yung nabibili nilang soft drinks. So ito yung update ko ngayon sa aking mga litro. Ito yung dinagdag ko ngayon na paninda na soft drinks guys. Kasi before wala akong tinda nito. Itong Juicy Lemon saka RC Cola. Pag mataas yung supply talaga guys, ay pag mataas yung demand, kailangan ay magdagdag tayo ng stocks. Mga ano guys, naipon kong resibo sa isang supplier ko lang dito, yung local na supplier na regular na nakapag-supply ng soft drinks sa akin. So ito yun, last week lang to guys. Inabot ito guys ng 8,062. Ito yung last ano guys, delivery sa akin last month, April 29, 24. So ito yung pinadeliver ko sa kanila, Coke 8 ounce. Nagkaroon pa pala ako ng ano, last na delivery sa akin, Coke 8 ounce saka RC. So yan.
So, yan yung mga deliver sa akin, guys, last week. So, hindi lahat ng ano, guys, delivery ko ng buong April ay ito. Start lang ito, guys. Ito resibo na ito ay ano, dated 4/18. So, nung 18, so yan, magkakasunod na yan, 19, 20, 27. So yan, hanggang 29. So ito yung nalikom kong resibo, guys, na ang total lahat ay 8,062. So bukod dun sa iba pang supplier na nakukuhanan ko, guys, ng soft drink kasi may mga nag-iikot. Kasi dito nga sa local na supplier ko, hindi naman siya kompleto kung minsan. Kung minsan, yung mga PET bottle sa ano ako nakakabili, sa Rizal, kay Grocery, pati na rin dun sa taga ano, guys, taga bayan. So yan yung ano lang, sa isang supplier ko lang, guys, ng soft drinks. Ito yung binayaran ko simula nung <clears throat> ano, 4/18. So April 18, guys, hanggang 4/29. So ang total lahat sa kanya na binayaran ko, guys, ay 8,062. So, yung bagong resibo ko ngayong buwan ng May, so yan, nung 5/02, so yan, nakapagpa-deliver na ulit ako ng, ang total, guys, ay 869, tapos 750 plus itong soft drinks. So yan, 1,606. So yan, guys. So hanggang dito na lang ang aking vlog, guys. So thank you for watching. So see you on my next vlog. God bless us always and I love you all.